And I've been dreaming on in my head.
Yan. So sa ngayon guys naman, magtatanim tayo ng mais, yung pampakain sa manok. So ito ang ginawa ko. Wala tayong araro, pang araro dito eh. Kaya ang ginawa ko ay binareta ko lang yan. Ito yung ating bareta, oh. Mahiwagang bareta. Tsaka pala. Okay, sa tabi ng ating azolla plant. Okay, so ang gagawin natin dito, ayan oh, nabaretahan ko na yan. Ito, idadasog natin dito. Parang bisngay siya. Hati. So, sa ganito natin ilalagay yung ating sa gitna ng guhit. Diyan natin ilalagay yung ating mais na pampakain sa manok. So wala akong tripod. Saka ayoko magpakita eh <laughs> habang ginagawa ko siya. Okay, so papalahin ko lang to. Tapos siguro mga tatlong tudling or apat na tudling yung ating gagawin. Nakabili kasi tayo sa Shopee ng mais na 200 pieces pampakain sa ating manok. So maganda yun kaysa bumili tayo ng kwan. So gagawin ko pala dito sa may kwan na to, mga mais na to, puro organic lang papakain natin sa halaman natin. Yung mga dumi ng kambing, manok natin na inalagaan. At magkakaroon tayo ng tupa nito sa mga susunod na linggo. Bibili tayo. Okay, yung mga dumi nun, yun yung ilalagay natin dito sa mga taniman natin na to. Ayan, so parang doon sa may baba namin, kasi sa may bahay namin, sa baba, bandang baba yun. Doon yung mga alaga namin. Tapos dito sa may parte na to, okay, dito naman manggagaling yung pagkain nila. So ngayon, parang baliktaran ba? Ganun. Dito kukunin yung mga pagkain nila, yung mga manok natin, ganun, kambing. Saka yung mga dumi naman nila, dito natin ilalagay sa halamanan. At the same time, nakikinabang silang pareha sa isa't isa. Okay. So ngayon papalahin ko na to. So mamaya ko na to, mamaya ko na ipapakita sa inyo kung ano yung finished product natin. Baka abutan pa tayo ng ulan eh. Okay, let's go. So, yan na nga guys. Natatapos na natin siyang magambulan or matudlingan yung ating tatlong tudling. Ayan. So, ito yung kwan nga pala natin nabili sa Shopee na mais. Oops. Ayan o. May free pa siya oh. May free siya na. Ayan.
Ayan. Ayan. 20 pieces ata. 200 pieces kasi ito eh. So ito guys, tataniman ko na kanina to eh. Kaninang maga. Itong parte na to. Itong nauna na to. So ito na lang dalawa ang ating tataniman. So ito yung pantanim natin na improvise na kahoy na ating ginawa last time. Tanim tayo ng malunggay. Ngayon, tanim naman tayo nito. Buksan lang natin. Let's go. So yan, di na tayo gagamit nito. Kukutkot na lang tayo ng ganito, malambot na may lupa. So ang laglag lang natin ay dalawa-dalawa. Yan, tapos mga isang dangkal lang yung pagitan. Ayan, pwede naman yan eh. Kahit di naman ganong malalim, okay lang yan. Kasi kuha naman yan eh. Tutubo naman kaagad yan. So dalawa-dalawa ilaglag ko. Oops. Ayun ay ulan. Huwag sana tayong abutan ng ulan. Yeah. Mahirapan kasi tayo mag-video kapag kun eh. Kapag merong may pantanim. Kaya daliri lang muna, malambot naman eh. Uy! Ayan yung aso natin kasama. Si Cookie Boy. Cookie. Yan. Pumabuhay ka ng madami para may pagkain ng ating manok. Maganda to, pampaitlog sa manok. Mais. So tayo na lang din gagawa ng pagkain ng manok. Mag-improvise tayo lahat. Improvise lahat. Umaambon na. So sana hindi tayo abutan. Yan.
I've been dreaming on.
Laglag, laglag lang. Pero madali lang to kapag lalo kapag may pantanim ka. Madali lang to. Yung ibang pantanim nila eh, kung eh, nakatayo na sila eh. Yung ibang mga magsasaka. So sa ibang mga magsasaka, mas malalapit pa dito ang tanim. Lalo na yung kanila, yung daanan, yung espasyo niya dito. Parang ganito eh, oh. Yung gitna na to, meron pang tanim eh, na mais. Ganun lang kakitid yung kanila, space ng daanan ng tao. Kaya goods pa rin tong spacing natin na to. Kahit medyo Anong tawag nito? Malapit yung tanim natin na isang dangkal lang. Goods pa rin yun. So ito, puro organic lang ang itatanim natin, ay ilalagay natin dito na pataba. Last two. Hindi na lang, hindi pa natapos ah. Yun. So dito yung susunod ah. Kuha pa tayo ng mais ulit. Nabitin. Hindi pa umabot. Konti na lang eh. Ayan. Oops. Ayan. Okay. Pantapos dito sa tudling na to. Tama-tama to kasi may ulan eh. May bagyo. Pagka tapos ng bagyo, eh may tubo na to. <laughs> Sana. Tapos papatabaan na natin siya ng dumi ng kambing. Meron na ako naipon doon konti ng dumi ng manok naman. Okay lang yan, tatlo. Dumi ng manok. Pwede rin natin ilagay dito. So kita nyo ah, yung manok kinakain tong ating mais. Ngayon yung tae niya naman, siya ang pataba ng mais. Di ba? Goods na goods yun. Magandang combination na i-apply natin. Huwag tayo mag-rely palagi sa mga synthetic ba tawag doon? <laughs> Tayo mag-rely sa mga masyadong huwag tayo mag-rely sa mga pataba na mga complete, triple 14. Pwede naman din. Ang kaso, ang ginagawa lang naman nung kasi, pinapataba niya yung halaman. Yung lupa, hindi niya pinapataba. Kumbaga tayo naman, ang papatabain natin yung lupa para siya nang bahala sa tanim. Diba? Hindi natin sure kung anong magiging output nito, pero tatry natin yung best natin para maging maganda yung tanim natin.
Buti nga hindi pa umuulan eh. Alas 4 na. May bagyo pa nga daw eh. Yeah. May pasok na sa Lunes. Sulitin natin tong bakasyon. <laughs> Ito lang natitira natin Sabado ngayon. Ito lang natitirang bakasyon namin. Kaya yun, sulit na sulit yung ating bakasyon. Ayan. So kulang pa. Kuha tayo ng konting-konti na lang. So may sumobra pa ito kapag may hindi nabuhay, panghulip natin. Diba? Panghulip or yung ang tawag doon sa panghulip ay yun. Yung kapag hindi nabuhay yung tanim. So may natira tayong konti. Ito yung mga natira sa atin, oh. So yun na. Goods na. Ito kasi natanim ako na kaninang maga. <sighs> Isang nakakapagod na araw. View muna tayo dyan. Makulimlim na araw. Na araw na maghapon. Pero goods pa rin, oh. Diba? So yun lang. Thank you and God bless. Bye bye.
What I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase.